Once na pumasok na tayo sa pagiging isang content creator, dapat kalimutan nyo na ang hiya-hiya. Kasi hindi ka aangat dito sa mundo ng Reels guys kung takot kang humarap sa camera or kung nahihiya kang humarap sa camera. Parang sa mag-asawa lang yan eh. Nung first time nyong magkatabi matulog ng asawa mo, di ba nagkahiyaan pa kayo? Tapos sa sunod na araw, wala nang hiya-hiya. Kahit pa nga umutot na dyan sa harap mo, hindi na siya nahihiya eh. Same lang din ito guys sa mga ibang lalaki. Bato-bato sa langit ang matamaan ay huwag magalit. Yung, alam mo yung, alam nyo guys, yung mga ibang lalaki na kapag first time nilang manligaw, nandun yung kaba at nandun yung hiya. Pero kapag napasagot na nila yung isang babae at tumagal na ang kanilang relasyon, maghahanap na yan ng iba. Diba? Wala na siyang hiya. So, ganun lang din guys ang pagiging content creator natin. Sa una talaga, nakakahiyang humarap sa kamera. Ilang take pa yan bago matapos ang video. Pero kapag uh, in-enjoy mo ito, sinasabi ko sa'yo, darating yung araw na mawawala na yung hiya mo. Parang ako lang guys, nung una, sobrang uh, nahihiya talaga ako humarap sa kamera. Alam, paulit-ulit talaga yung pag-record ko, take one, take two, hanggang take ten. Hindi ako matapos-tapos sa isang video guys. Alam mo, yung namumuo na yung pawis ko dahil na minsan naiinis na nga ako kasi nga, ang dami kong mali, kailangan ko ulitin kasi ayokong magkamali. Pero ngayon guys, makapal na ang face lock ko, no? Makapal na ang mukha ko, mga besh. At kapag nag-record ako ngayon guys, isang take na lang, wala nang paulit-ulit, wala na akong pakialam kung may mali dyan. Basta, nagdaldal ako, okay na yun. Kalimutan, kapag, uh, kapag uh, isang content creator natin tayo guys, kapag content creator tayo, kalimutan natin ang hiya at dapat makapal ang mukha.